Kung ano yung sinabi nila sa akin. But for now, sumuko sila at nag-coordinate kay Councilor Awi Sia ng District 2. Dinala sa amin, 10 ng kanilang mga mahal sa buhay. At ito-turn over namin sila sa NBI na may hawak na nung kaso. So, yeah.
Good evening po, Faith of TV5. Nakausap niyo po si mga suspect po, Yorme. Ano po ba yung dati nilang trabaho at ito po ba yung unang beses na kanilang ginawa? Pwede po ba nilang maano?
Pwede po silang
Ah, sige po.
Mike, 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 Mike.
Lipat na. Doon niyo po iniwan?
Kasi po papasok kami ng ano nun, eh, ng casino.
Ah, magkakasino kayo?
Hindi po.
Ano po?
Kasi pag magkakasino, parang didiskarte kami ng ano nun, eh, ng parang pagkakaperaan.
Tapos po?
Eh, madidetect yun sa may ano, eh, sensor ng casino po kaya po iniwan po, opo.
Sa sensors. Iniwan.
So, nung pabalik na po, pinakuha po ulit nila kasi gamit po yun sa pang ano na pang.